Para may ads ang mga ligo challenges nyo, o di kaya mga short video na medyo padaring, takpan nyo lang yung nakikita niyo yung hita, tapos yung cleavage. Ganon. Para may ads. Kasi sa TikTok, talagang i-delete siya. Kapag ka hindi ka sumunod, i-delete ka, i-remove ka. Yung ano, wala na yung account mo sa TikTok, ganon. Ganon, ganon, ganon. Dito rin. Kumbaga, ma-demonetize, ganon ang ibig sabihin nun. Kaya, mag-ingat. Minsan-minsan, takpan nyo din yung mga masilang sensitive na mga panoorin. Para, kasi si YouTube yan eh. Madla yan eh, madlang people, public. So, YouTube is public. Sa Facebook public, sa TikTok public, ganun. Sa mga gusto mo yung mga ano, yung sensitive, eh, sa ibang apps na yun. May bayad, huwag dito sa mga public na mga ano, mga apps o mga socmed. Naintindihan mo? Kaya, huwag naman kayong sobrang daring para hindi na ano. Diyos ko naman, pati ang dibdib eh, sobrang parang binabargain na. Noon akala ko kasi okay lang, pero hindi ngayon. Kasi dalawang beses ako na-demonetize, kaya alam ko na yan. Kaya thankful ako kay Miss Sides. Hello, Miss Sides, kumusta ka na? So ngayon, kaya tuloy-tuloy sa pag-vlog kasi nga dapat yung nga, lagi lang side view yung ligo challenges. Pero since I started sa pag-vlog dito sa mga ligo challenges, talagang side view lang talaga ako. Pero noon, nung nasobra ako, nadala lang ako na sa mga viewers sa Manila noon. Kaya nagkaya ko, na dalawang beses akong na-demonetize. Kaya, umaga, ngayon, nag-ingat talaga ako. Sobrang ingat. Para tuloy-tuloy ang kita. Eh kayo, huwag naman ganun. Para, hindi naman magmumukhang binabargain na lang ang Pilipina. Kaya ang pangit ang tingnan mga Indian sa mga Indian, mga ibang ano sa atin kasi nga masyado nating binabargain yung mga ligo-ligo challenges natin. Huwag naman ganon, di ba? Sa mga nagliligo challenges dyan, sana aralin niyo po. Alam ko, ilang beses din kayo natanggal sa mundo ni YT. Once bumalik kayo, bigyan niyo ng chance ang pagbablog niyo para kumita. Tayo, kayo, ganon. Kaya, laking tulong talaga sa akin yung isang friend dyan, si Miss Sides. Ulit-ulit ko sinasabi, malaking tulong si Miss Sides. Miss Sides.
Ate! Okay, that's all. Ate! Oh. Ba! 3 minutes. Okay, bye. 3 minutes lang sana, sana talaga, anak ko eh. Una, inuulit-ulit ko talaga. Aabutin natin 5 minutes ha. Inuulit-ulit ko talaga. Sa, ano nga, dun sa TikTok nga, sa kabila, is, sasabihin ko na talaga, bawal na yung nakikita ang cleavage saka yung singit, maigsi ang short. Habaan mo ang short mo, tas huwag na huwag nakaluwa ang dibdib. Para hindi ka burahin. Kaya mag-ingat. Kung pwede, magpantalon na lang lagi. At yung dibdib mo, takpan mo naman. Por delikadesa. Kaya kung gusto mo i-bargain yan, eh, doon sa mga apps na private na may bayad. Doon ka pumunta. O, di ba? Kasi, wala. Hindi ka magtatagal sa YouTube, hindi ka magtatagal sa TikTok. Tapos, ewan lang kung, kasi sa ano, sa Facebook may restriction din eh. Marami restriction eh, marami nga eh. Kaya ayun, ano, hindi ka makikita. Wala kang kita! As in, wala kang kita. O, di ba? Kaya, yun ang sinasabi ko. Just concern lang ako sa inyo. Para ma-enjoy niyo naman ang buhay ng pagba-vlogs dito na. Kita mo si Boy Tapang eh. Nung una eh, ano kasi nga, executive. Pero talagang kumita siya ng milyon nun kasi wala pang ano-ano. Pero mga ano, marami nang nag-report nung huli eh, ano. Kaya alam ko, yung may mga nagre-report yan sa inyo. Hindi nyo alam. Kaya natanggal kayo dahil na-report kayo. Hindi kayo natanggal, hindi kayo mare-report. Mare-report yan. Pag once na nawala kayo sa, yun naman kayo ng ads, tas nabura, o di kaya, as in nabura na talaga. Hay, sorry talaga kasi hindi ka nag-ingat. Sunod ka ng sunod sa mga viewers na ganito, ganun, ganito, white na damit, maganda, para maraming viewer. Eh, bigyan mo ng halaga. Sa pagka gano'n, nag-request ano mo, hingi ng pera. May kapalit. Kasi masisira ang ano mo, buhay mo pagba-vlog. Masisira, madidemonetize kapag sinunod mo sila. Kapag sinunod mo sila, i-deal mo. Hingian mo ng pera. Halagang 20 mil, gano'n. Kasi, 3 months eh. 3 months. Eh, kung 10,000 ang monthly mo, 3 months ka demonetize. Kaya, hingian mo ng 20 o 30 para pumayag ka. O, di ba? Ganun lang. Tapos kapag ano, di-delete mo. Pag pumayag yun, o di mag-vlog ka ng ganun. <laughs> Oo, di ba? Yan sinasabi ko, kaya dapat mag-ingat talaga. Kasi sayang, sayang ang pinaghirapan mo. Doon sa umpisa na para ma-monetize ka. Yung kakupuyat mo, ku-vlog mo, ka-upload mo, internet mo, oras mo. Kaya sayang. Sabi ko na sa'yo, ingatan mo ang iyong channel kasi sayang ang load, sayang ang oras, sayang ang wasting time mo. Kung nag-ano ka, nag-business ka nun, marami ka ng pera.
Kaya, malaki itong pag-vlog is puntahan natin yun. Kaya ingatan natin. Huwag masyadong mag-vlog. Baka huwag mo na ipalaylay yung harap mo na yung cleavage. Eh, hindi na cleavage eh. Tong una lang ang hindi nakikita. Hindi kaaya-aya. Okay. Kaya, ayan. Oo nga talaga. Kung gusto mo talagang, gusto mo pinakikita yan, doon sa mga may bayad ng mga private property. Alam mo na yung mga private property. Alam mo yun kasi nag-vlog ka dito eh. Alam mo na yung mga private property na ano. Pero itong YouTube, Facebook, at TikTok is public ito eh. Public. Kaya sensitibo na magpakita ka ng ganun. Magbablog ka naman ganun. Huwag na huwag. Huwag mong gagawin. Okay? Bye!